Thank you Lord mga katropa, yan po. Thank you po Lord. Huli walang ayun oh, di ba? Oh, lalaki pa. Yan ang advantage ng hindi natin, nang pinapatay natin yung ating ilaw mga katropa, kasi nga makakaano sila, hindi sila makakalayo agad. Ayun. Oh, malaki pa. Oops. Oh, oops. Lakas. <laughs> Ayun po mga katropa. What's up mga katropa? Magandang araw po sa ating lahat. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Lagusan. Ayan, tayo ay magdadala. Ayan, ubusin natin yung mga isda dito. <laughs> Lagusan. Ayan, try natin magdala dito mga katropa. Sana. Wala rin ganong tao ngayon. May mga nangingilaw. Ayan, nangingilaw doon. Tapos tahimik ang tubig. Hindi masyadong mabulwak dito. Oh. Ayan, oh. Tapos dito naman sa kabila, mukhang tahimik din. Dito. Parang walang nagpi-fishing ata. Walang nagpi-fishing mga katropa. Wala gaano. Ngayon, subukan natin mag-fishing po dito. Maghagis na po tayo para makabalik din kagad tayo. At tayo galing pa po sa overtime as usual na ginagawa natin. Galing pa tayo sa ating overtime. At syempre tayo ay nagsisipag na ngayon. Kailangan natin makalikom ng pera. <laughs> Yan, ngayon po ay mag-fishing na po muna tayo para tayo makapagpahinga rin. At kuha lang tayo ng ating pang-ulam-ulam po. Para meron din tayo may bahagi dun sa mga kasamahan natin. Ngayon din makabawasan yung ating gastusin. Let's go po. Mag-fishing na po muna tayo. Ayun po mga katropa. Maghagis na po tayo. Yun. Spotlight yung ating ginamit na ilaw para malayo yung abot niya po. Para maispatan natin yung mga isda. Ayun, dito tayo sa Lagusan. Let's go mga katropa. Ayun po. Pasensya na po madilim mga katropa. Madilim lalo.
Iyon. Naku po, sumabit na. Sumabit. Wala. Uy. Huli tayo ng maliit na sapsap mga katropa. Ayun. Wow. Huh? Oh. Pwede na to. Mga katropa, okay na to. Yun po mga katropa, liit. Kunin natin to. Option. Lagyan natin to dito. Yun. Yun, baba tayo mga katropa. Baba po tayo dun banda. Doon yun. Hindi lang makita sa camera. Yun oh. Namuti na sila, oh, kumintab na. Diba? <laughs> Kahit pa paano mga katropa, marami tayong mahuhuli oh. Grabe. Kintaban na sila. Namuti. <laughs> Namuti. Thank you Lord mga katropa. Yan po. Thank you po Lord. Huli mo lang ayun oh. Diba? Oh, lalaki pa. Yan ang advantage ng hindi natin, nang pinapatay natin yung ating ilaw mga katropa. Kasi nga makakaano sila. Hindi sila makakalayo agad. Ayun. Kahit pa paano may nahuli tayo. Wow. Thank you Lord. Diskarte lang ba mga katropa? Kanya-kanyang diskarte ba? Pwede na dito mga katropa. Tanggalin na natin dito. Ayun oh. Itim kaagad. Dami mga katropa. Panalo. Mga pangdaing to. Pangdaing mga katropa. Ayos to pangdaing. Tataba pa ng kabasi ngayon. Yan oh. Kaya lang nasa burak siya. Kasi nga mga katropa, nandito tayo sa anuan ng mga alimango. Kaya pasensya na kayo. Yan, medyo maburak. Naku po, baka matalsikan tayo. Mamaya balnawan natin yan, makikita nyo rin po lahat ng huli natin.
Yun o. Kahit pa paano mga katropa. <laughs> Wow. Panalo na naman ang Kelogs. Huh? <laughs> Ang lalaki oh. Tataba pa ng mga ano ngayon mga katropa. Tataba ng mga kabasi ngayon oh. Lalaki. Oh. Lalaki nila. Kasi laki yan na. Pagpag lang muna natin yan lahat. May idadaing na naman tayo. Ayos. <laughs> Ayan, mamaya babanlawan po natin yung mga yan. Makikita nyo sila mga katropa. Makikita nyo rin lahat ng ating mga huli. Ayan, kasi medyo ano pa sila. Dark. Negro negro. Ayan, thank you Lord. At yan, may nahuli na naman tayo. Ayan oh. Oh, ha? Tapos butterfish oh. Kawalan na natin to, butterfish. Iyon. Maliit-liit siya. Pero ito malaki-laki na itong dalawa na to. Ayan oh. Pwede na to. Ayos na po to. Iyon, hagis pa po tayo. Iyon. Ligo si KELOGS. Naligo si KELOGS mga katropa. Ayun, nagkintaban na naman. Nagkintaban na naman sila mga katropa. <laughs> Merong sobit, ba't ganun? Ayun, kumintab na naman. Meron din. Akala ko dami na eh. Kabahan ako dun ah. Akala ko mga katropa marami na. Kintaban lang talaga sila. Ayun. Natin to. Lipat tayo pwesto mga katropa. Lipat-lipat. Ito po mga katropa. Mahuli pa tayo ng kabasi.
Kabasi. Dadaing ulit natin to. Para pang stock mga katropa. Buti nga nagpapakita ulit ang kabasi. Madalas kasi ito nagpapakita mga katropa, sumasabay sa winter. Kaya hindi ka na makapagbilad. Hindi mo na sila maibalad. Kaya nga wala na ganong init yung araw. Ngayon, nagmaaga sila nagpakita. Kahit pa paano nakakahuli tayo. Oh, ayos. Hagis pa po tayo. Ayun mga katropa. Pinatay ko muna ang ating ilaw. Para maano natin sila, ma-ambush. <laughs> Ma-ambush. Yan na naman si KELOGS. Sa ambush, diskarteng ambush. Mga katropa. Yan, dito tayo ngayon. Sungin natin dito. Ano maano natin to. Yun na. Mga katropa. Ayun. Si Alisa na sila. Hipon. Ayun oh, laking hipon oh. Mga katropa, lalaking hipon oh. Naku, grabe to. Kagigil mga hipon na to. Pati yung lambat ko nakakagigil. Gigil ako sa lambat na ito. Ayun. May naiwan na hipon, malaki-laki. Mga katropa. May naiwan na hipon. <laughs> Thank you po. Yun. Oh, ayos din. Thank you po Lord. Ano, mga katropa. Ano muna natin, bulsa muna natin. Ayun pa. Uy, may sugpo. Wow. <laughs> Thank you po Lord. Mga katropa, sugpo. Uy, lakas talaga na sugpo. Thank you po. Malakas ang sugpo mga katropa. Sakit nun ah. <laughs> Napitik ako. Yun po. Laki-laki. Dito ilagay natin. Kapit lang pala sa atin. Ito po yung mga huli natin kanina. Oh, ayos. Thank you po Lord. Dagdagan pa ng ano, sugpo tsaka hipon. Thank you po. Yun na.
Yan mga katropa. Pasensya na kayo. Pinapatay ko kasi talaga ilaw. Kasi para makarami talaga tayo mga katropa. Siguradong may mahuli tayo kasi pagbukas ng ilaw, wala. Sa silaw kagad sila, nakikita nila yung tao. Natatanaw nila yung ilaw mga katropa. Kaya mas maganda kung lagyan natin ng diskarte talaga. Para siguradong may mahuli tayo kahit papaano. Ayun, ayun, ayun. Hipon, hipon. Ayun, ayun. Hipon. Nadali na. Ayun. Ako po. Wala pa. Bulsa na natin. Bulsa mode mga katropa yan. Bulsa na agad yan. Natin bayaan na makawala. Kaya padali kaya ng ano mga katropa. Sugpo. Padali kaya tayo. Agoy! Natapakan natin mga katropa. Natapakan natin. Yan po oh. Natapakan natin mga katropa. So hindi ko sinasadya. Ayan. Parang wala. Hagis ulit mga katropa. Wala tayong nana dito. Ayun! Meron pala. Ari, ang laki. Ang lakas mga katropa. Ang lakas umano, pumitik. Ayan oh, sugpo. Wow. Mga katropa. <laughs> Sugpo again. Panalo again mga katropa. Thank you po. Isa-isa lang yan mga katropa. Pero makakadami rin tayo. Thank you po Lord. Dali. Nadali natin. Meron pa ditong kitang yan oh. Natin to. Pakala natin. Kunin natin ating lagayan. <laughs> Thank you po Lord. Baka sugpo lang yan mga katropa oh. <laughs> Sugpo. Mumurahin lang naman. Nakadalawang malaki na tayo.
Lakas pumitik na sugpo. Diyan muna kayo. Tayo ay mag-fishing na rin. Ayos na. Oh, ayun. Huli na mga katropa. Ano kaya? Pahuli na. Nagtitipid si KELOGS. Magpahuli na kayo. Meron kaya? Ayun, nakawala yung hipon. Ayun, meron pumasok sa loob na hipon mga katropa. Merong hipon sa loob. Nakita akong hipon. Ito na yun. Pakawalan natin to. Release. Release ka muna. Tilapia. Ayun. Meron ako natanaw na dito hipon mga katropa. Nakita tayong hipon. Nakasabit. May ilaw kasi yung mata niya. Ayun na to. Medyo may kaliitan nga lang. Yun po. Pero okay na rin. Mahalo naman natin sa ulam yan. Hindi naman natin mag-isa lang lulutuin yan. Pag nakadami tayo. Naku. Sarap na naman ng kainan ni KELOGS. Oh, wala na naman yung diet. Kaya wala na talaga. Hagis pa po mga katropa. Oh, parang may ilaw. Ay, mayroon pala mga katropa. Oh, may sugpo pala. Buti na lang nakita ko yung mata. Umiilaw mga katropa. Muntik nang masayang ang sugpo. Yan po. Oh. Umiilaw ang mata. Buti na lang nakita ko. Oh, thank you po Lord. Sobrang blessed. Thank you po Lord. Biyaya. Buti na lang po nakita natin. Dito tayo ulit.
Opo. Ayun, no? Dito pa itong tungan. Tungtungan pa tayo dito mga katropa. Ayan, hanggang dyan na lang. Malalim dito mga katropa, sobra. Kaya nakakatakot din. Sobrang lalim dito. Wala nung na-excavate to. Ayan, no? Tingnan nyo naman, no? Oh, umangat kagad yung hipon. Kunin na natin to. <laughs> Thank you po. Thank you, Lord. Ayos. Umangat na kagad siya. Pahatak. Ayan na. Lipat tayo. Ayun o, may piatilaps. Saan yun? Ayun pala. Pakulan lang natin to. Sabay lipat. Oops. Let's go. Lipat tayo. Oh. Diba? Chamba chamba. Cha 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 chamba chamba. Cha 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 chamba chamba. Ayo di ma. Ayun lang tayo. Maganda kaya ang chamba. Ayun, ayun, ayun. Sumasakay sa ating lambat. Maliit. <laughs> Naku po. Mga katropa. Talagang chamba nga lang. Wala tayong ano. Wala. Wala mga katropa. Hagis pa. Lipat. Yan, mga ilang hagis na lang po tayo mga katropa. Ayun, meron pala dito. Natinik pa tayo mga katropa. Ito. Meron pala tayo nahuli. <laughs> Thank you po Lord. Talagang hindi ko inaasahan minsan. Ayan o. Meron na tayong maluluto. Oh, ha? Ayos. Thank you po. Tama-tama. May mga nahuhuli tayo nung nakaraan mga katropa. Mga maliliit nung nakaraan. Nahuli natin. Pwede nating ihalo.
Thank you. Yo.
放学。Urang-urang naman
Wih, siapa?
tata tata
Dapat dua.
lu gede yo yo 多一点我买啊，谢谢。
Gede banget tuh ya.
Okay. 我的朋友那边，你买还没？
嗯。
对。Yan, maghanap tayo mga katropa. Ayos tayo dito. Ayan o. Huli tong hipon na to. Nako. Ayan na. Ito mahirap mga katropa. Nilunok ang ating lambat. Yun. Nilunok talaga. Buti na lang isang butas lang. Ayun. Ano kaya? Ayun oh. <laughs> Kadali pa tayo mga katropa. Dalawa. Thank you po Lord. Dalawa. Dalawang malalaki. Oh, ha? Katsamba pa mga katropa. Oh, ayan oh. Ayos din. Ang dagdag din to mga katropa. <laughs> Thank you po Lord. Nakakatsamba pa tayo. Oh. Ito pa oh. Yun oh. Mga katropa. Dalawa, malalaki. Ayos. Yan, bulsa muna natin. Sagis ulit. Para isang ahonan na lang. Hindi na tayo balik ng balik sa taas. Bulsa muna natin. Ito, hipon na. Oh, dakma mga katropa. Huli ang hipon. Bulsa natin. Hop, hop, hop. Nakawala pa siya. Oh. Hagis na ulit.
Ayun. Ito na mga katropa. Malalaman natin kung marami talaga. Ayun oh. Ayun, sugpo mga katropa. Thank you po Lord. Nakadali tayo sugpo. Oh, malaki pa. Oops. Oh, oops. Oops. Lakas. <laughs> Yan po mga katropa. Oh, ayos, sugpo. Thank you po. Naku po, nawili na ako. Yun po. Uwi na po muna tayo mga katropa. Update na lang po dun sa bahay. Yun po, update na lang sa bahay. At wala tayong maayos na ilaw po ngayon. Nasa hulo lang ano natin. Uwi po muna tayo. Ito po yung ating mga nahuli. Pakita ko po sa inyo. Yan po mga katropa. Wow. Meron tayong mga malalaking sugpo. Ang dami. Yan o, apat na sugpo tayo mga katropa. Panalo. Tapos marami tayong mga ganito. Mga kabasi. Ang dami. Wow, jackpot mga katropa. Yan, update na lang po sa ating dorm. Uwi po muna tayo mga katropa. Let's go. Ayun po mga katropa, nakauwi na po tayo dito sa ating dorm. Ito na po yung ating mga huli. Ayan o. Ito natin. Wow. Salin natin sa isang lagayan. Hindi kasi natin yan pwedeng hugasan po. Hindi natin siya hugasan para hanggang bukas ay sariwa pa. Ayan. Ayan o. Wow. Ayan iba. Kahit simutin, wala na. Yan po yung mga nahuli natin mga katropa. Ako po. Wala. Yan po. Yan po yung mga nahuli natin ngayon mga katropa. Thank you Lord. Sagana tayo ngayon mga katropa. Wow. Ang dami nating nahuling mga ganito. Yan.
Halo-halo. Merong hipon, sugpo, kabasi. Ayan. Buhay na buhay pa. Gumagalaw pa mga katropa. Ayos. Saan iba? Ayan, oh. Ayos mga katropa. Yan. Yan. Bukas na lang po natin lutuin yan. At anong oras na rin po tayo nakauwi mga katropa. Uwi lang din natin. Ilagay muna natin sa ating ref. At bahala na po bukas. At tayo may pasok pa po. Kailangan natin makapagpahinga rin para may lakas tayo bukas sa ating trabaho po. Yan, bali keep muna natin yan sa ating ref. Yan, lutuin na lang po natin. Abangan nyo na lang po yung ating pagluluto at ang ating pagmumukbang po mga katropa. Let's go po. Tayo po muna ay matulog, magpahinga. Yan, let's go po.